Good morning. Dito tayo ngayon sa Cabaguio. Ito. Ayan. Tapos dito, Frederick. Diyan kami nagpakabit ng ano, tent sa ano, Aerox. Frederick. Okay. Pasok tayo.
100.
Ano na?
<laughs> Ito po din kasindahan.
Oh. Kabit na oh.
Sagot kay ko. Hala ka do. Anang ko.
Version 2. Ayan oh.
Medyo light light ni gamay. Pareha ra semua.
Para na muklas, muklas no.
Ah, okay. Right guys.
Oh. Dito yan oh. Ano yung pangalan rin? Platinum?
Frederick Car Accessories.
Ha?
Frederick.
Frederick no? Ah. Ayun, nagkabit to. Sige, pangalan mo ko. Si
Moto Blue Vlog, kamusta na ka?
Lindon.
Lindon, si Lindon. Lindon.
Kuha na ka.
Magpunta kayo dito sa Cabaguio.
Secretary.
Dito kayo sa Frederick. Frederick. Ayan o. Ayan.
Pangalawang ta.
Shout out. Sila kayo shout out.
Shout out ko sa mga uyab. Shout out ko sa mga uyab, Paul.
Oh. Oh.
Lagi kalimang uyab na ako ni.
Guwapo pagkatira oh. Version 2 na Aerox. Ana, oy, tirada oh. Pugi kayo. Kung magpakabit kayo, dito kayo sa Arcas Cabaguio.
Kuha mo yun?
Frederick.
Yung tindahan.
Dito yung ano, may ipil-ipil.
Yung Platinum, Platinum.
Dito na, Frederick pangalan ni. Okay, kulang lagduot gamay. Oh. Uy, human. Kulang duot.
Oo. Yeah.
Ano yung kwan? Gano?
Ha?
Meron nagdano.
Pamahagod na, boss.
Agod. Oh, muwala na na.
Bago pa magod.
Uy, tapos na. Okay.
Babayo.
Okay. Oo. Okay na.
Ito yan, vlog. Pangit akong kwan dito. Yang pinakagwapo.
Moto Blue Vlog. Isig na mo shout out, shout out. Mo kaila ba? Wala.
Imong uyab ba? Imong uyab.
Ay, oy. Uyab Kasi paano nimo?
Shout out ko sa akong uyab.
Siya.
Sige, makita ka sa YouTube.
Ha?
YouTube ba?
Rolin. Sige. Okay, bayad na. 200 lang, 200. Okay, tapos na. Ano? Okay ka mo to. Bye-bye, bye-bye. Ingat, ingat.
Ang sakit sa